Careers. Good afternoon. Ito, katatapos lang ng ulan po. Napakalakas ng ulan. At super, napakasarap ng ng ano po, napakasarap ng latag ng ulan po. Sobrang lamig. Yan, sa gusto po maligo dyan, tara na po guys. Ligo tayo sa ulan.
Sino to, Dambo?
Napakalakas ng ulan. Ayan o.
Hindi mo alam, kilalanin mo, halika.
After ulan po, yan. Sobrang ano po, medyo may konting baha po. Kaya, yun. Today is very cold po. Ay, sarap uminom ng coffee. Coffee barako. Tambay-tambay lang po.
Taro na tumawag.
Kay naninig ka.
Oh, sino to?
Oh,
Ah, si tita mo?
ano.
Oh, hindi mo na miss?